Okay, start tayo dito sa garahe. Teka lang. Para safe, walang madadamay na iba. Huwag tayo sa pampubliko. Turuan lang kita, Clark, ng basic pag-andar ng automatic transmission, okay? Yan ang pinakamadali. Automatic. Pag manual kasi, hindi mo abot yung clutch. Matigas yun. Eto, abot mo yung pedal ng brake?
Mm.
Sa gas, abot mo? Okay. Okay, good. So, okay sa'yo? Komportable upuan?
Mm.
Hindi ba to nakaharang sa'yo? Sa paningin mo? Kita mo yung kalsada?
Mm.
Okay, good. So, ang gagawin natin, basic muna. Alam mo ibig sabihin nito?
Park, reverse, neutral, drive.
Okay, good. So, pag reverse, ano ang andar? Paabante, paatras?
Paabante.
Hoy!
Paatras. Di ko, di ako sanay sa abante.
Mali, mali. Ano?
Di ako sanay sa abante.
Anong di ka sanay sa abante?
Di ko,
Tagalog kasi.
Oh.
Forward or backward? Okay. O, pag drive, ano? Forward or backward?
Forward.
Good. Pag reverse?
Backward.
Okay, good. Social mo naman eh. Ayaw pa magtagalog eh. O, sige. Ngayon, start mo muna ang engine. Good. Huwag masyadong tatagalan yung pag-hold kasi masisira ang starter. Okay? So, tama yun. Click lang. Pag start, bitaw na. O, on ng aircon. Okay. Huwag masyado malamig para hindi ka ma-distract. Okay na? Yung nalalamigan ka lang para hindi ka, ano, stress. Okay? Good? Seatbelt. Para sure. Kahit nasa loob ng bahay. Ayan, mag-seatbelt ka. Kahit anong mangyari, meron kang safety. Yan, lagi ka magsi-seatbelt pag nagda-drive, okay? Okay, so, wag ka muna maggagas. Ito, basic atras abante lang, okay, Clark?
Okay.
So, preno. Naka-brake ka na?
Mm.
Lagay mo sa drive. Handbrake, naka-engage pa yung handbrake mo. Huwag ka muna bibitaw sa brake, ha. Handbrake muna, release mo. Hila, tas pindot. Hila, pindot, baba. Okay, good. Dahan-dahan, abante. Sige. Opya. Sige. Kontrolin mo lang. Hanapin mo yung pinaka sweet spot kung saan siya umaabante. Pero tapakan mo ng konti yung brake, okay? Para hindi tumulin. Sige. Hindi ka mamamatayan dyan. Sige, forward. Hanggang doon kay Maxi. Okay, go. Sige. Opya. Konti pa. Sige. Full stop. Oh, preno lang ha. Reverse. Lagay sa reverse. Tingin sa mga side mirror. Kita mo lahat sa mirror? Okay, good. Sige. Adjust muna. Konti-konti. Okay, good. Sige. Reverse.
Sige. Pasok mo yung likuran doon sa may pinaka ano, tunnel. Sige. Tingin ka sa mga mirrors, ha. Dapat hindi sasayad yung gilid ng van. Okay? Kita mo?
Mm.
Pag sasayad, i-brake mo, ha? Or ililiko natin. Tuturuan kita next time lumiko. Ngayon, atras abante muna. Forward, backward. Basic. Okay? Pag nakabalik ka na sa posisyon natin kanina, back ka na sa ano, park position. Okay, okay na. Sige, brake muna. Handbrake. Sige, good. Good yan. Handbrake. Okay, bitaw. Good. Tignan natin kung tama nagawa mo. Brake ka lang, ha? Naka-brake ka? Tignan natin.
Nakatapak ako?
Oo.
Mm.
Tignan natin kung matigas. Kasi pag nauna ang park kaysa sa handbrake, minsan ang nangyayari, yung bigat ng sasakyan ay nakatuon dun sa transmission. Yun na nang nagdadala yung gear nito. No? So, pwede makasira ng transmission. Kailangan mauna ang handbrake. Tingnan natin kung matigas to igalaw, ibig sabihin yung bigat ng sasakyan nasa park, nasa transmission. Pero kung malambot siya igalaw, ibig sabihin nasa handbrake. O, kita mo umandar ng konti, Clark.
Mm.
So, kailangan pag galing ka sa reverse, di ba? Galing ka sa reverse, i-neutral mo muna.
Mm.
Tapos, tsaka mo i-handbrake. Yan. Tapos, tsaka mo ilagay sa park. Sa ganon, kahit ialis mo to, brake ka lang ha. Hindi siya matigas. Ayan o. Hindi kumakalog yung kotse pag release. Okay?
Mm.
Okay, one more.
Na.
Last. Forward ulit. Basic. Sige. Okay. Drive. Go. Konti-konti. Liko mo ng konti sa right. Liko ng konti sa right. Sige. Good. Okay, hanggang kay Maxi. Okay. Yan muna ang training ko sa'yo. Atras abante ka muna. Sige. Sige pa. Sige pa. Hop, yeah. Dahan-dahan lang sa brake. Smooth lang. Sige, forward. Tapos smooth braking. Smooth. Good. Alright. Sige, atras. Reverse. Okay. Smooth braking. Aralin mo ha. Huwag yung sub-sub lagi. Kasi masusuka yung mga sakay mo.
Sige. Smooth lang, smooth. Okay, sige. Release. Good. Aba, sumaswabe na habang tumatagal ah. Sasaglit pa lang eh. Sige, good. Sige, atras. Subukan mo yung dire-diretso atras. Sige, tas mag-brake ka bandang dulo na kung saan tayo mag-i-stop. Huwag kang mag-stop ng mag-stop na putol-putol. Magaling na to. Sige, wag tatama ha. Sige, sige, pasok mo sa tunnel. Ayan, parang may tunnel kasi rito. Oh, brake. Alright. Oh, pag magpa-park, neutral muna. Handbrake. Tapos park. Okay, check natin kung nandun ang bigat sa handbrake or nasa transmission. Brake. Sa paa. Good. Hindi kumakalog yung kotse. Ibig sabihin, ang bigat ng sasakyan ay nandito sa handbrake. Wala siya sa transmission yung load niya. Okay? So, off aircon. Off engine. Okay, lock. Sige, tanggalin mo nga yung susi. Tingnan ko kung marunong ka. Oh, di marunong. Di marunong. Lahat ng kotse, ganyan. Tinutuunan yan. Tingnan mo to, anak ko.
Ah, okay, okay. Yes na.
Ayun. Pupush mo, tapos atras.
Kaya pala, Kaya pala iba ito dun sa dito.
Oo. Yun yung lock. Push. Tapos, counterclockwise. Okay, bumili ka na short, ha? Kakaawa naman yung anak ko, eh. <laughs> Bye-bye, Clark.
Bye.
Okay ba? May natutunan ka ba?
Walang space.
Mag-hi ka sa kanila.
Hi.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sharing is caring.